Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Yan. Uh, kitang-kita nyo naman po yung mga kids natin. Napakasaya po nila dahil ngayong January two thousand twenty-five, ito po yung pinakaunang sponsors po namin. Uh, as usual, alam na natin kung sino nag-sponsor sa kanila. Walang iba kundi si Auntie. Wow! Maraming salamat, Auntie. Sobra-sobrang saya na naman ng mga bata. Uh, Siyempre, uh, regards ko lang ulit. Uh, tinuulit ko din na grabe yung Christmas party namin nakaraan two thousand twenty-four. Grabe. Walang, walang katumbas na saya ang binigay sa atin, Auntie. At ngayon, uh, ngayong month of January, makaka-receive na naman po ang bawat isa dito ng five hundred pesos. Yun. At uh, yun nga, kagaya ng mga nakaraan, yun, nakaraang Christmas party namin, uh, ang laki po nang naitulong nitong tigpa five hundred pesos dahil yung iba, uh, yung sobra nila ay nilalagay talaga nila sa savings dahil ngayong month ng January, mag-i-start ulit kami ng para sa savings hanggang December para makuha ulit nila at magkaroon ulit sila ng pera para may pambili naman sila ng gamit, mga kung ano yung gusto nila para sa kanilang sarili. Okay? Unahin ko na dito si Andre! five hundred pesos!
Ante, madaming madaming salamat po sa binigay mong allowance. I love you po. Mwah!
Wow, ang galing! Tapos, ang susunod naman natin ay si Andrea!
Mamang, maraming maraming salamat po sa may binigay mo. I love you po. Mwah!
Wow! Tapos, si Gila Marie!
Ante, maraming maraming po salamat sa binigay yung mong pera. I love you po. Mwah!
Wow, ang galing ah! Tapos, ang susunod ay si Heart!
Thank you po, Ante. Madami pong salamat sa binigay niyong pera. Ma
<laughs> Na-speechless si Heart.
I love you po, Ante.
Ay, wow, ang galing ah. Tapos, ang susunod natin ay si bagong gupit sa two thousand twenty-five, si Coco!
Yay!
Salamat po tayo doon. Oh.
Ante, maraming salamat po sa binigay niyo sa akin na pera. Malaking tulong na po ito sa pangbaon-baon ko araw-araw. Salamat po, Ante. Sana po lagi kang healthy dyan. Salamat, Ante.
Oh, wow! Tapos, ang susunod natin ay si Kuya Lucas!
Hey! Maraming maraming salamat po sa binigay niyong
Allowance.
allowance ngayon. January.
Oh.
Sana po maging healthy po kayo lagi. I love you po, Ante.
Okay. Yun. At ang next natin ay si Bibe!
Sa'yo.
Ante, maraming maraming salamat na naman po sa binigay niyong pera po, Ante. May pang savings na po ulit, Ante.
Oy, wow. Thank you.
Salamat po, Ante. I love you po, Ante.
Okay. Tapos ang sunod natin ay si Ate Amber.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa aming five hundred ngayong January. May pang-savings na po ako at ma- yung natira po ay ipapangbaon ko po. Sana po marami pong blessings na dumating sa inyo.
Oh.
We love you, Ante.
Oh. <laughs> Okay, tapos ang next ay si Ate Catherine.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo. Sana healthy po kayo dyan palagi. I love you po, Ante.
Okay, thank you ate. Tapos si Ate Shing.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na naman pera sa amin at pan po, pang sabi, pang savings po namin sa pangbaon ko sa pangkain. Maraming maraming salamat po. I love you po, Ante.
Okay, thank you ate. Tapos, susunod natin si Ate Katkat. Okay.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin ngayong January. At maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa Dei Explorer Family. I love you po, Ante.
Wow, thank you ate. Tapos, si Ate Ana.
Auntie, maraming maraming salamat po dito sa allowance na binigay niyo sa amin. May pandagdag baon na po ako. We love you, Auntie.
Wow, okay. Tapos, ang next natin ay si si Saldi.
Ante, maraming maraming salamat po sa bigay mo. Sana ma- marami ka pong matulungang tao. I love you po, ante.
Ah, okay. Tapos, ang susunod natin ay si Kukoy.
Ante, maraming maraming salamat po, ante, sa binigay mo na naman ngayong five hundred ngayong twenty twenty-five po. Mag-ingat po kayo dyan lagi. I love you po, ante. Mwah.
Ah, okay. Tapos, ang susunod natin ay si, kasi isang libo wala akong barya guys. Tawagin ko dito si Lance, tapos si Prince.
Yay!
Yan, hati sila. Oh.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mong one thousand sa amin ni Lance. Sana po mag-ingat kayo dyan palagi. I love you, ate.
Ah, okay. Tapos si Kuya Lance naman. Ay, hawakan mo naman Lance para.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na namang allowance. Sana po lagi kayong healthy at sana po mag-ingat kayo dyan lagi. Salamat po, ante.
Okay. Thank you, thank you. Tapos, ang next natin si ano, dalawa namin magkapatid, si Ate Sheila, tapos si Kuya Insen. Ate kayo din, ate ah.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na naman, ay binigay niyo pong allowance namin. May pangdagdag savings na po ako at yung natira po pang baon ko. At ma- salamat din, ante, sa binigay niyo pang ice sliding po namin. I love you po, ante.
Oh, hindi nakakalimutan ni ate ah, yung ano nila, no? Thank you, ate. Tapos ikaw nga, Insen.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na allowance. Malaking tulong na po ito pambili po namin ng gamit. At yung sliding po namin.
Oh. Oy, wow.
Salamat po sa inyo, ante. I love you po, ante.
Okay.
Mag-ingat po kayo dyan lagi.
Okay.
I love you po.
Okay. Ang susunod natin, uh, si Ate Nining tapos si Kuya Ijong. Dito, dito. Yan, ate kayo dito, ha? Okay, Ijong.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance ngayong January.
Malaking tulong po to para sa savings namin. Maraming maraming salamat po, Auntie. Bye-bye.
Okay, thank you, thank you kuya. Tapos ano, yan, hati kayo dyan yan, ano, mamaya bigay mo kay ate. Ang ate.
Auntie, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagbigay po ng allowance namin. Mag-ingat po kayo palagi dyan. I love you, Auntie.
Okay, thank you, thank you, Auntie. Yan, ah, inuulit ko po, ako po ay ano, sobrang nagte-thank you kay Auntie dahil malapit na po yung anniversary na kung saan ah, March yata nag-start si Auntie para sa ah, sa mga allowance ng mga bata, yung pag-sponsor sa mga games. At grabe, ako ay natutuwa dahil ah, maliban sa mga nakaraang sponsors natin, si Auntie talaga yung isa sa mga sulit. Ah, talagang hindi tayo iniwan dahil mag-anniversary na ah, kami. Yan, yung pagsuporta niya sa The Explorer Family. At grabe, sobrang laki po nitong naitulong niyo po, Auntie. Imagine niyo po, ten K na naman, ten thousand pesos para dito sa allowance ng mga kids. At hindi po ito nasasayang. Yung iba po dito, kagaya po ng mga maliliit na yan, yan. Yung mga hindi nagagastos ay ah, inilalagay nila sa mga savings nila. Tapos ah, yung iba naman, pwede naman nilang pangbili ng mga kung ano yung kailangan nila sa school. So, ah, walang hanggang pasasalamat ulit, Auntie. At ah, sana ngayong two thousand twenty-five, mas triple pa po yung ano, maging ah, makuha nyo mga, ah, mas triple pa po yung blessing na dumating po sa inyo para ah, hindi lang po dito sa amin yung inyong matulungan. At grabe, hindi ko lubos ma-imagine na halos mag one year na talaga at hindi pa, hindi kami iniwan ni Auntie, kaya wala na akong ibang masabi. At ang gusto at ang mai ano ko lang kay Auntie, ah, lagi po namin siyang ipagpipray na nasa mabuti siyang kalagayan lagi para patuloy po siyang mas i-bless pa at maraming matulungan. Hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga blessing na binigay niyo, Auntie. Ah, we love you and bye-bye!